Ako po si Chezca Guinhawa na sinasabi niyo pong nasa video. Uulitin ko po sa inyo, hindi po ako yon. Sana naman po maintindihan niyo yung kalagayan ko. Salamat po sa mga friend ko na nagsabi sa akin na gano'n na po yung nangyayari sa social media. Tapos po, wala po talaga akong kaalam-alam. Hindi ko din po alam na ganun kakalat yung video. Sana po kung kayo po yung nasa kalagayan ko, sana naman po maintindihan niyo ako. Kung nararamdaman niyo po ako, sana po itigil niyo yung pagko-comment niyo ng masama at yung mga negative. Hindi niyo po alam kung ano mararamdaman ng magulang ko, kung ano pong mapapanood nila, yung mababasa nila. Hindi pa po nila alam tong video to. Kahit hindi po ako yung nasa video yan, sana po, napakasakit po para sa akin dahil ako po yung tinutukoy niyo. Opo, same uniform. Pero hindi po talaga ako yan. Sana po wag po kayong maghusga sa akin kasi hindi niyo naman po ako kilala at siguro naman po hindi niyo kilala yung nasa video. Salamat po sa mga concern sa akin na nagsasabi sa akin. Pero yung nagsasabi po sa akin ng negative, sana po itigil niyo na yung paninira niyo sa akin kasi wala po akong ginagawang masama sa inyo. Uulitin ko po, hindi po ako yung nasa video. Kung ano man po sana yung nakita niyo, sana po siguraduhin niyo lang. Kasi hindi lang po ako yung nasasaktan, pati po pamilya ko, at mga kaibigan ko po na nakapaligid sa akin.